Ayan, at makulit kami.
Makulit kami.
Aalis pa rin kami kahit maulan. Kasama ko si Denver, saka si Grace.
Hey!
Bali, imimit namin yung iba namin kasama sa... Saan ba?
Tropical.
Sa Tropical. Kayo nang bahala manghula kung saan tropical yon. <laughs> Update ko kayo mamaya kapatid at
Tropical sako pa pala ng kaintayon.
let's go! You know? Driver!
Alas 4 pa ako nagising eh.
Anong lugar na ba to?
Painaan.
Andito na kami sa may Painaan at bibili lang kami ng mga kulang namin
Painaan? Baka bumili pa kayo ng pusit yan ha.
na pagkain. Di bali nang walang pagkain. Basta may alak. <laughs>
Ito, ito o ito?
Ito.
Ito. Kuya, pati, wala nang bawas?
Ayan, bibili lang muna kami. Babawasan niya rin daw isda. <laughs>
Bawasan niyo daw. Ah, masyadong malaki yung maliit-liit yan.
Hindi, parehas lang eh. Goods na yan.
Isa lang ba?
Oo, 1 kilo.
Magkano yan? 398.
Wala nang bawas?
Babawasan niya yung isda.
Babawasan yung isda.
Magkano ba isang kilo?
Ah, ito, ano ba ito?
Gulyasan yun, wala yun.
Ayan, bibili lang kami ng isda pang ihaw. Ah, pang ihaw. Ayan, natapos na kami mamalengke.
Okay na, goods na.
Kapnaum.
Wala nang nakalimutan.
Goods na. <laughs>
Saan mo lalagay dito? Ipakap, ayan, kapot.
Ayan, tapos 1 hour na lang. Nandun na kami sa destination namin. Alright. Ayan, tapos na tayo sa sementadong daan. Rough road na tayo. Bali, lumigo kami sa may barangay, ano bang barangay? San Andres. Barangay San Andres.
Fly so high, I'm hypnotized.
<laughs> Tapos eto, Santo Niño na, no?
What's up is down, what's left is right.
Chasing stars
Stop muna kami rito.
I can't see the end,
Waiting lang muna kami dun sa contact namin kasi baka maligaw kami kung saan yung papunta. Ayan, pag pumunta kayo rito sa Kalikasan Campsite, expect nyo na may mga rough road. Kaya ang gagawin namin, nag-rent kami ng jeep papunta mismo ron sa may campsite. Ayan, at nandito na kami sa may Ines Camping Site. Dito magpa-park yung van namin going to Kalikasan Campsite.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Nagpark na kami dito kay Lola Ines.
Uwi ka na? Yung ano ha?
Tapos, since yung jeep hindi kayang tumawid sa may river, sa may ilog, kaya kami na lang yung pupunta.
Yung lalito ha? Okay, okay.
Ito, naglalakad namin.
Yun, Jump Pinerel si Lito Lapid nun eh.
Yan. Ano pa?
Jump Pinerel, pagtawid ni Lito Lapid.
Ah, patay na si Lito Lapid.
Yung Cardo,
Ah, kala ko si Lito Lapid ay patay na.
Ah, yun dito yung sinushooting yun.
yung Pinuno, si Pinuno.
Oo. Dito yung sinuting.
Tapos, yung dadaanan natin tulay, yun ang tulay ni Cardo.
Ah. Ano pangalan niya, Tay?
Tatay Roger po.
Ayan, si Tatay Roger, siya yung nag-aabang lagi.
Oh, ito po.
Siya ang magaguide sa amin.
Ayan, siya ang nag-aabang kapag pupunta kayo ng Kalikasan Campsite.
Opo.
Ayan, ayan yung ilog.
Ayan, Lanatin River.
Ano po?
Lanatin.
Ang tawag pala dyan is Lanatin River.
Opo. Yung sa liliguan nyo, Mamuyaw River.
Yun.
Ah, yun pala yung sinasabi ko, mamuyaw.
Bali dun sa may Kalikasan Campsite, ang tawag naman is Mamuyaw River.
Opo.
Marami na rin dito mga campsite, oh. Maraming pagpipilian.
Ayan, campsite pa ni Ines.
Ayan, at napakalinis ng daan. <laughs>
Hindi maputik.
Walang kaputik-putik. Pau, ingat ah. Dito na kayo, Pau, sa gilid.
Oh, ingat. Ay, <laughs> nadapa ako.
Dito raw kasi nagsushooting dati yung Ang Probinsyano.
Ang probinsyano.
Ayan.
Dito sila nag-aabulan. Akala dito daw din na rin si Lito Lapid. Ha?
<laughs> Kaya nga, akala ko patay na si Lito Lapid eh.
Kailan pa?
<laughs> Sana lang pala, Ang Probinsyano.
Teleserye lang pala.
Ayan, ayan yung tulay. Tatawid tayo dyan tapos nag-aabang na yung jeep.
Alam mo pangalan niyan?
Ano?
Tulay ni Cardo.
Ayun!
Sabi yan ni Manong kanina.
Tulay ni Cardo. Dapat si Cardo nagpagawa niya na. Nandito na kami sa tulay ni Cardo.
Uy, madulas ka. Dumuduyan din pala to.
Ayun oh. Stig.
Stig.
Ayun oh, Stig.
Pagod. Stig.
Ayan, tapos na tayo sa tulay ni Cardo.
Sa likod.
Ayan, ito yung jeep na gagamitin namin going to Kalikasan Campsite. Ayan, tayo, thank you, thank you. Ayan.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Get on board. We're smiling on top of the world.
Kapit lang!
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Get on board. We're smiling on top of the world.
Kapnam, thank you ha.
Walang anuman.
<laughs>
Basta kayo.
Bali, si Kapnam na raw yung nagsabi na babalik-balikan niya yung mga gamit. <laughs> Thank you, Kap.
Babalik-balikan lang pero hindi ko bubuhatin.
<laughs> Malinaw, no?
<laughs>
Titignan niya lang yung ano.
Supervise mo lang.
Ha?
Nandito na kami sa entrance ng Kalikasan campsite.
Nung nakaraan
Tapos para makapunta mismo ron sa may campsite nila, tatawid tayo ng sapa. Malapit lang naman, tapos ayan ang pinaka campsite. Isang tawid na lang sa Batis.
Natin palutangin to.
Wow, wow, wow. Magandang ano yan ah.
Oh, di ba?
Ah,
Oh!
Oh.
diskarte.
Niknik, oh, bitawan ko na ah. <laughs>
Wag. Baka tumaob.
Yung bata na una na oh.
Ayan, at ang lamig ng tubig. Ang sarap magtampisaw.
Welcome to Kalikasan Campsite.
Welcome to Kalikasan Campsite. Yun! Stig dito sa lugar na to, solong-solo namin.
May santol ba? May santol ba? Pwede ba umakyat?
Stig. Ayun, ito yung likod nung campsite.
Kap Eric, hanap na ng pwedeng ihian mamaya.
Noodle fight na lang tayo.
Meron, may binili.
Ito yung loob nung kubo nila rito. Dito tayo sa loob ng bahay. Di pa ino-open yung ilaw. Tapos meron silang mga books dito. Yan, sa mga book lover dyan. May dirt din. Kumukulo na, Pab. Ayan, titimpla lang muna tayo ng kape.
Kaso wala tayong kape. Joke lang.
Ayan yung CR nila rito. Kanina raw, dahil sa ulan, nasira yung bubong. Pero may bubong to. Nasira nga lang. Ayan, ito yung sink. Ito yung toilet nila. Timpla lang muna tayo ng kape. Kape muna tayo mga kapatid. Time check, 7:30 at tapos na kami magluto ng ulam.
7:30.
Ayan. Sinampalukang manok.
Isang upuan.
Meron pa tayong inihaw na yellow pin, tapos barbecue.
Ito yung ano, tainga ng pusa.
Hindi. Ay, hindi.
Nasaan yung tainga ng pusa?
O sige, sige, sige.
Takot kasi ako
Nasaan yung tainga ng pusa?
Ano po yan handa natin ngayon?
Tainga ng pusa, tainga ng aso.
Eh, ayaw ko ng isda eh. Hindi ko masyadong ano.
Ayan, let's eat na. Dinner time. Oh, pray na.
Pray na.
Pray na.
Pray na.
Pray. Lord God, thank you po sa araw na to. Sa magandang panahon nung nakarating na kami dito. Salamat po sa mga pagkain nakahain sa aming harapan. May this be our energy. Thank you, Lord, and we give back the thanks through Jesus Christ our Lord.
Amen. Attack, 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 attack.
Attack!
Good morning.
Na ano yata na yung silaw. Oo.
Ito yung itsura niya sa umaga.
Kape yung kape mo.
Saan sa akin?
Kape muna tayo mga kapatid.
Wala na. Sa loob. May? Ito.
Kaya mga kapatid, dito tayo sa may ilog muna. Ito yung entrance papunta sa Kalikasan campsite. Tapos ayan yung pinakabahay niya. Mamaya itutur ko kayo ng buo sa loob ng bahay niya. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa ilog. Ayan. Hindi na ako masyado nakapag-vlog kagabi kasi nag-socials kami tas anong oras na rin natapos. Kaya bawi na lang ako ngayon, day 2. Tara, dito tayo sa may ilog. Okay yung tubig dito sa ilog sa may Kalikasan campsite. Ang sabi nung kahapon nakausap namin, ang tawag daw dito sa ilog na to is Mamuyao River. Kasi nasa barangay Mamuyao siya. Tapos yun nga lang, may mga bato pero hindi naman sobrang sakit sa paa. May dito kasi sa part na to, mabato talaga. Kumbaga pinapakita ko lang sa inyo yung itsura nung ilog. Ayan. Mahaba siya hanggang dun sa dulo. Tapos ang sarap maligo rito mga kapatid kasi ang lamig ng tubig. Kaya okay na okay pang refresh ba. Tapos ituturo ko kayo dito sa loob ng Kalikasan campsite. Ito yung CR nila dito sa labas. Merong 1, 2, 3 na CR. Ito liguan lang, shower. Tapos ito rin, same lang. Ito may toilet and ayan, may bowl. Saka bidet. Same lang din dito. Ah, hindi pala tatlo, bali apat. Apat yung toilet nila dito sa labas. Tas ito, merong dalawang tent. Ang kagandahan dito kasi sa tent nila, may patungan. Kaya hindi siya mababasa ng lupa. Ayan, pasok tayo. Check natin yung tent nila. Bali yung tent nila is, ayan, good for 3 person. Check natin yung loob.
May mga foam din sa loob kung gusto nyo gumamit ng tent tapos wala kayong dalang foam para komportable kayo, meron sa loob ng mga extra foam na pwede nyong gamitin. Tapos ayan yung bahay. Bali kapag nag-rent kayo rito, sa inyo lang tong buong place, walang ibang kasama. Tapos lahat ng gamit meron na rin dito, kitchen utensils. Yun nga lang, sa mga mess kit, much better na magdala kayo, especially spoon and fork kasi limited lang yung spoon nila rito. Pero yung mga plato, stove, meron na rin. Ref, wala rito mga kapatid. Yan. Pasok naman tayo dun sa may pinakabahay. Ito yung loob ng bahay.
Maluluto naman yan eh.
Ayan.
Pero itong adobo. Ay, hindi naman siya kumakain eh.
Ano yung niluto mo?
Masarap to, ano to? Adobo.
Yun. Ikaw ka, paano lulutuin mo kap?
Wala, atit lang.
Seryoso? Wala. Bakit ba? Trip ko lang.
Kap, masyado kang seryoso dyan ka pa.
No.
<laughs> Ayan, meron tayo ritong imported na itlog. Itlog ng ostrich yan. Titikman natin kung ano lasa.
Yung oyster.
Tapos ito yung nature vibe na CR nila rito. Dito mga kapatid, meron silang kubo, tambayan. Kung gusto nyo dito kumain, ayan, meron silang long table dito. Tapos may kubo. Tapos dito yung grilling area nila. Ayan, kapag ka gusto nyo mag-ihaw dito. Tapos kung gusto nyo magluto ng gamit ang kahoy, dito rin, meron din silang pwesto rito. Tapos eto lang yan, gilid lang yan ng ilog. Tapos meron pa rito sa may likod ng bahay mismo, open space lang din. Puntahan natin. Ito yung kwarto sa loob ng bahay. Ayan. Ayan, ito yung likod bahay nila. Kung hindi kayo kasya dun sa bahay, tapos may dun sa may tent, pwede kayong magdala ng tent, tapos dito kayo magpumesto.
Manguha lang kami ng dahon ng saging para sa Boodle Fight. Ayan, hanap-hanap lang tayo ng dahon ng saging.
Wow! Walang punit.
Wow! Perfect!
Walang punit.
Megos, megos!
Nagugas ako ng kamay!
<laughs> Ganyan kami rito mga pinsan! <laughs> Ito na nga mga kapatid. At natapos na ang ating overnight stay dito sa Kalikasan Campsite. At nagre-ready na kami pauwi. Nandiyan na kasi yung jeep na magsusundo sa amin. At dadaling kami dun sa may pinagparkingan ng van na gamit namin. Maganda rito sa may Kalikasan Campsite, lalo na sa mga nature lover. Talagang mafe-feel mo yung nature vibe. Kaya nakaka-relax. Maririnig mo lang syempre mga ibon, yung ilog. Tapos napaka-peaceful nung lugar. Maganda talaga siyang puntahan lalo na at stress ka, gusto mo mag-chill lang. Yan, recommendable tong Kalikasan Campsite. Bali yung full details ng Kalikasan Campsite, if ever na gusto nyong pumunta rito, ilalagay ko sa may description box para meron kayong guide. Saka sa lahat naman ng vlog ko, naglalagay ako ng mga details ng mga bawat pinupuntahan ko sa description para ma-review nyo pagka nagustuhan nyo pumunta or nagplan kayo. Bali kapag ka pupunta kayo sa may Kalikasan Campsite mismo, dadaan lang kayo dito sa may river kung saan dito rin kami naliligo. Sulit yung stay namin dito sa Kalikasan Campsite.
At etong Kalikasan campsite is very recommendable. Malapit lang siya sa Manila. Siguro mga 2 hours away lang. And since galing kami sa Pasig, parang 1 hour mahigit lang nakarating na kami dito. Via Marilaque Highway lang siya. Ang landmark papunta rito sa Kalikasan campsite is yung Arko ng San Andres, papasok ng Barangay Santo Niño. Ayan, muli mga kapatid, from Lakwatsero, #projectlaboy. Happy travel and peace! Yo!